Magandang buhay mga kabutingting Meron tayong gagawin dito Na isang Redmi 9 Ang problema nito uh, Nakakalimutan yung nakalimutan niya yung kanyang password Ngayon kaya ang gagawin natin Ay I-reset -re natin siya Una natin gagawin uh, I-off natin siya i-off natin pagka na i-off nyo na itong volume power at saka yung volume down na ano nyo gagawin itong volume power at saka volume up sabay nyo pipindutin ganyan ngayon kapag ka lumabas na yan bitawan nyo na yun sa power ang isunod nyo yung volume ayan ang lalabas ngayon dyan ang nakalagay ito reboot wipe data connect with the Mia Assistant Shape Mode ang pipindutin nyo dyan itong wipe data gamit yung volume up saka volume down yan ang okay ay yung kanyang power button okay wipe data baba natin yan then okay yon tapos confirm yan confirm tayo nyo lang na mag count ayan magka nagka count sya hanggang sa makompleto na 100% ngayon pagka nakompleto na yan Uh, bali itong binagaw natin reset par password back to main menu yan reboot yan okay puro power button lang ang gamit dito ah uh, kokanyao hintayin lang natin No Lo loading pa yan eh. Kapag ka, ganyan mga basic lang yan. Mga Redmi. Uh, red, mga Realme, Redmi yan, Vivo, Oppo. Pero may mga Oppo sa Vivo na kailangan talaga ng computer. Hintayin natin. ngayon kapag uh, ito medyo matagal tong kwan uh, medyo matagal tong antay natin kasi nagreset tayo ng password Ayan. antay lang natin medyo matagal pagka ganyan uh, kailangan ingatan natin yung mga password natin Ayan, tandaan natin Ayan mga kabuting tingong lumabas na. 'Di ba? Ngayon kapag ka lumabas na, ito nakikita niyo yung sign na 'yan. Pindutin niyo lang siya. 'Yon. Tapos mamimili kayo ng kung anong lengguwahe. English tayo ng US, 'di ba? Tapos dito yung arrow na 'yan, ito. Yung arrow na 'yan, ito, pindutin mo. 'Yon. Region, Philippines tayo yan okay ulit yun just keyboard type gboard ayan okay yan next term di ba yan iangat nyo lang itas nyo sya ayan i-accept nyo to i-accept nyo to kung ano to tapos next yan. Checking for SIM card. Wala tayong SIM card. Exit na lang natin. Eh, skip natin. Yan. Connection to network. Skip. Yan. Google, ser Google service. Yan. Accept nyo lang yan. Tapos, set screen lock. Skip tapos antayin nyo lang siya ulit yan oh, basic settings, location, yan okay next next remind lock screen agree decline cookies yan tapos ito ulit, pindutin nyo. Pag ganyan lumabas yung classic sa ka-app drawer, pindutin nyo lang yan. Tapos, set up complete. Okay maglo loading siya ayan nakikita nyo naglo loading ang tail nyo lang at nakalagay o oh, setup complete you're ready to rock yung lapit o oh. o oh. lang natin naglo loading siya ayan o oh. loading apps ayan kita nyo tail lang natin sa glit yun yan, just seconds. Set up phone. Next. English. Philippines. Yan. Skip. Skip. skip skip okay next next to use this point you first have to sign in to the owner google account upon again mm okay okay